Lumipat na raw sa mga shopping at messaging app ang mga online sugal matapos ipatanggal sa mga e-wallet. Nababahala riyan ang mga senador. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Wala na ang mga link ng online gambling site sa mga e-wallet gaya ng GCash at Maya, kasunod ng utos ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Pero teka, lumipat naman daw sa ibang platform ang mga mananaya. Kwento ni Carlo, hindi niya tunay na pangalan. Na-access na rin nila ang online sugal sa pamamagitan ng mga messaging app. Nakakabili rin daw ng mga voucher pantaya sa online gambling sa mga kilalang online shopping app.
Parang doon ka mag, maglo-load sa kanila. Parang nawala lang kay GCash and Maya, napunta naman sa uh, baga dito sa mga online shopping. Parang na-divert lang.
Pwede rin daw mag-cash in sa bangko at mga bayad center. At kung minsan, rumerekta na lang sila sa aktual na online gambling app o website. Nababahala riyan ang ilang senador kabilang si Senator Erwin Tulfo. Ayon sa kanya, gagawin ng Senado ang lahat para makipagtulungan sa pribadong sektor para makabuo ng epektibong solusyon. Nananawagan naman si Senator Win Gatchalian sa PAGCOR, D T I at D I C T na agad utusan ng mga messaging app at e-commerce platforms na tanggalin ang mga link ng online gambling sites. Ayon naman kay Senator Migz Zubiri, kailangan nang magkaroon ng batas laban sa online sugal. Dapat din daw malaman kung may mga mayayaman at politiko na sangkot. Patuloy naman daw nagmamonitor ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center.
Ang babantayan na nga natin ngayon doon sa mga online na uh, payment platforms is if they are uh, accommodating and uh, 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 also servicing yung mga illegal gambling sites.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at headlines. Mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.